Amang makapangyarihan, habang nagtatapos ang taon, nagpapasalamat po ako sa iyong presensya sa kabila ng mga hamon at biyaya. Lagi kang kasama ko sa bawat saya at pagsubok, at labis akong nagpapasalamat sa iyong walang hanggang pagmamahal at katapatan. Habang papasok ako sa bagong taon, hinihiling ko ang iyong gabay at karunungan. Tulungan mo akong magtiwala sa iyong mga plano at ipagkatiwala sa iyo ang aking mga alalahanin. Bigyan mo ako ng lakas ng loob upang harapin ang hindi alam, lakas upang mapagtagumpayan ang anumang hamon, at kababaang loob upang umasa sa iyo sa lahat ng bagay. Pagpalain mo ang aking pamilya, mga kaibigan, at mga mahal sa buhay ng kalusugan, kapayapaan, at kasaganaan sa darating na taon. Punuin mo ang aming mga puso ng pagmamahal, pag-asa, at kabutihan. Naway ang bagong taon ay maging panahon ng paglago, kagalakan, at mas malapit na pakikisama sa iyo. Hayaan mo ang iyong liwanag na magningning sa pamamagitan ko upang ako'y maging biyaya sa iba. Sa pangalan ni Jesus, Amen.